Malaking tulong ang ginagawa ngayong pagbabawas sa water pressure kapag off-peak hours para mapanatiling maayos ang supply ng tubig sa mga bahay at establishmento. Pero huwag pa rin daw pakampante ayon sa mga otoridad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Magtatatlong linggo mula nang ianunsyo ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-init, lalo pang lumalaki ang nababawas sa Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa PAGASA, umaabot na sa 0.40 meters ang average daily drop ng Angat. Kaninang umaga, 196.15 meters na ang current elevation nito. 16 na metro ang pagitan sa minimum operating level na 180 meters. At sabi ng ahensya, bago magmayo, bababa pa ang level ng Angat.
Based sa aming data, in-expect namin nasa greater than 185 level pa rin siya pag natapos yung April based sa movement ng daily consumption ng Angat.
Hindi rin daw malabong tumaas pa ang average daily drop sa Angat Dam hanggang 0.50 meters mula sa karaniwang 0.30 to 0.40 meters ngayon. At inaasahan ding sasadsad ito sa minimum operating level sa buwan ng Mayo hanggang Hunyo. Para tugunan yan, nagbawas na ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System ng water pressure sa mga water concessionaires, kabilang na ang Maynilad at Manila Water. Ito ay para makatipid, lalo na doon sa mga nasasayang na tubig kapag may tagas ang mga tubo. Pero nilinaw ng MWSS na sa ngayon, hindi pa naman gaanong ramdam ang pagbabawas sa water pressure.
Sinasabi nga namin sa mga customers na yung pagbabawas na to ay hindi naman siya kawalan ng tubig sa ating mga kababayan. So hindi mawawalan ng tubig yung ating pong kababayan, kundi mababawasan lamang yung lakas ng pressure.
Mananatili hanggang katapusan ng Abril ang 50 cubic meter per second na kasalukuyang water allocation ng National Water Resources Board sa MWSS.
Sa ngayon ay naka-maintain pa naman po yung 50 cubic meter per second na allocation natin from the Angat Dams. Base sa ating nagiging projection, no, hindi naman tayo aabutin ng 195 sa April 10. We are positive na magiging continuous yung 50 CMS na inallocate sa atin ng NWRB.
Pero wag pa ring makampante dahil posible pa rin daw ang paminsan-minsang water service interruption. Depende na kapag nagsagawa ng maintenance ang mga water concessionaire. Paalala na lamang sa lahat na magtipid at maging wais sa paggamit ng tubig sa panahong ito. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.